Dahil sa mahigpit na kampanya ng Rizal Police Provincial Office laban sa ilegal na droga, kulungan ang bagsak ng anim na individual matapos itong madakip sa naging buy-bust operation ng Cainta Municipal Police Station sa Barangay San Andres, Cainta, Rizal. Patrolwoman Marivic Bautista sa report.
Arestado ang anim na individual sa isinagawang buy-bust operation ng mga operatiba ng Cainta Municipal Police Station sa Barangay San Andres, Cainta, Rizal. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony R. Aningalan, Officer in Charge ng Cainta Municipal Police Station, ang mga sospek na si alias Isko, Liza, Chris, alias Clark, Rodrigo, at alias Jerome. Nakuha sa mga sospek ang 9 na pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na 6 na gramo na nagkakahalaga ng 40,800 pesos. Ang mga sospek ay nasa kustodiya ng Cainta Custodial Facility habang inaayos ang mga dokumento para sa mga isasampang kaso sa piskalya. Ang mga sospek ay nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang kapulisan ng Rizal sa pamumuno ni Police Colonel Felipe B. Maragon, Provincial Director, Rizal PPO ay hindi titigil sa pagsugpo sa mga iligal na droga at kriminalidad sa buong probinsya. Mula dito sa Calabarzon, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Marivic G. Bautista, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.